I got so motherfucking designer on right now.
Magandang buhay, world! This is Donna from the South na nagsasabing handa ka na bang malaman ang mahalagang papel ng edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality? Sa pagbabago ng panahon, marami ang naaapektuhan nito, kasama na ang pagkakakilanlan ng bawat kasarian. Edukasyon ang batayan ng maraming bagay sa ating mundo. Mas matibay ang pag-asa at paggalang kapag may hawak na diploma ang isang tao. Anuman ang kanilang kaalaman at katayuan sa buhay, ang ugnayan ng edukasyon sa pagtataguyod ng pagkakapantay-pantay ng tingin sa anumang kasarian ay tunay na napakahalaga upang mabigyang importansya ang pagkakakilanlan ninuman. Umpisahan natin sa pamamagitan ng edukasyon, ito ay makakapagbigay ng impluwensya sa pagpapakilala at pagtatanggol sa bawat kasarian na meron ang mundo. Para ma- ma-promote ang idea ang ideya ng gender equality sa bansa. Ito ay importante upang magkaroon ng kaalaman at kamalayan ang mga tao ukol sa pagkakapantay-pantay ng kasarian. Upang mau- mau- maiwasan rin ang diskriminasyon at maling impormasyon na kumakalat. Nagbibigay ito ng magandang pagkakataon at pagkila- pagkilala sa mga taong nangangailangan. Nabibigyan din nito ang, ng pansin para sa kanilang kaligtasan at higit sa lahat ay nagbabago ang kaisipan ng tao tungkol sa kanilang pagkakakilanlan na humahantong sa pagkakaroon ng respetong nararapat lang makuha ng taong naaapektuhan ng pagdidiskrimina sa kanilang kasarian. Higit sa lahat, mahalaga rin ang iugnay ang edukasyon upang malaman kung ano ang layunin ng pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay ng kasarian dahil ang kaalaman ukol sa pagkakaroon ng iba't ibang kasarian at kung paano magtrato ng tao ay hindi lamang para sa nakakatanda. Ngunit ito ay mas higit ipinapaintindi dapat sa kabataan. Dahil sa paglipas ng ah, panahon, mas lalo itong maipauunawa kasama sa kanilang paglaki. Higit sa lahat, ah, magandang mas maaga pa lamang ay namumulat na ang mga kabataan sa mga sa pag-intindi sa mga bagay na magpapaunlad sa kanilang sarili. Ngunit, hindi ito natatapos doon. Kung ang mga, tat- mga matatanda ay hindi ito tanggap, kaya't ang edukasyon ay isa sa pinakaimportanteng umpisa upang lubos na uma- maunawaan ang ideya ng pagkakapantay-pantay ng kasarian. Marami ang pakinabang ang marami ang pakinabang ng edukasyon dahil ito ay sumasang-ayon sa paniniwala na nais mong ipamahagi.
At, at ikalat sa iba. Ito ang natatanging yaman na hindi nananakaw sa iyo ninuman dahil u- dahilan upang gamitin ito sa tamang pamamaraan. Kaya't maging matalino at tuso sa mga bagay na higit binibigyang pansin upang umunlad ang ating buhay. Ugaliing malaman ang importansya ng pagtataguyod ng iba't ibang kasarian, may diploma ka man o wala. Muli ito si Donna, nagpapaalala.
Again.